Palagay ko naman ay magugustuhan nyo. Tatanggihan nyo ba yan? Ito ang ginagawa ko sa natirang chicken tenders. Konting mantika, pagkatapos sibuyas. Ang kamatis para masabaw po. Lagi po ako merong ganitong lechon manok sa loob ng refrigerator. Kuha muna tayo ng konti ha at isasama natin dito sa niluluto natin. Konting garlic. Gawin po natin parang yung tinda sa Panda Express. Lagyan po natin ng zucchini. Knorr liquid seasoning. Muntik ko nang malimutan, paminta po, lagyan nyo. Dagdag na natin ang chicken tenders. O di ba? E di napakinabangan. Sabawan natin. Lagyan nyo po ng isang tasang tubig. O lagyan nyo ng konting pampaalat. Toyo po. Tubig, pampalapot, cornstarch. Lagay na natin ang cornstarch. Isama na natin ang natirang rotisserie chicken. Haluin natin. Eh kung wala po kayong zucchini, kahit pechay. O, tapos ang laban. May hapunan na. Para sa apat na tao. Okay. Kumain na ba kayo? At mabigyan kayo ng konti. Palagay ko naman ay magugustuhan nyo. Magkaibang luto. Pero pinagsama-sama ko, sinabawan ko ng konti, konting pampalapot. Tatanggihan nyo ba yan? Pag simpleng araw, ganto-ganto na lang. Parang hindi naman. <laughs> Alam ko, nandiyan pa kayo ha. Sana po nag-enjoy kayo sa mga ipinopost ko. Ron Bilaro po.